Karamihan sa tao, hindi nila alam na sila mismo ang sumisira sa sarili nilang power gamit ang bibig nila, masyadong madaldal, mahilig magkwento ng sobra. Ibinubulgar lahat. Mga galaw nila, emosyon nila, kahinaan nila. Tapos magtataka kung bakit parang lagi silang binabagsakan ng buhay. Sasabihin ko sa'yo ang totoo. Hindi binabayaran ng mundo ang honesty. Binabayaran nito ang strategy. At ang katahimikan, isa yan sa pinakamakapangyarihang strategy na pwedeng pag-aralan ng isang lalaki. Kasi ganito yan. May dalawang klase ng lalaki sa mundo. Yung puro salita lang kung ano daw ang gagawin nila. At yung tahimik lang pero gumagalaw. Alam mo kung sino panalo, lagi yung tahimik pero umaaksyon. Itong video na to, kung seseryosohin mo, babaguhin nito kung paano ka makitungo sa mga tao. Kasi pag naintindihan mo kung gaano kadelikado ang pagiging sobrang open, titigil ka sa pagbibigay ng bala sa mga posibleng tao na gagamitin yun laban sa'yo. Pagkatapos nito, mag-iiba na ang lakad mo, mag-iiba na ang pananalita mo, magiging mahirap kang basahin. At sa mundong obsessed sa pagpapakita ng lahat, yun ang magpapanganib sa'yo. Number one, ang mga plano at goals mo sa buhay. Napansin mo ba kung gaano kadalas magsalita ang mga tao tungkol sa next big step daw nila? Yung tipong nagyayabangan pa. Magnenegosyo na ako. Lilipat na ako ng bansa. Magpapaganda na ako ng katawan. Pero after six months, nandun pa rin sila sa parehong lugar. Bakit? Kasi sa sandaling ikwento mo yung plano mo, nagbibigay na agad ng fake dopamine ang utak mo. Parang ang saya, parang na-accomplished mo na. Pero yun ang bitag. Nakukuha mo yung reward kahit wala ka pang ginagawa. Nauuna na yung validation bago pa ang victory. Hindi kailangan malaman ng ibang tao kung anong ginagawa mo. Hindi nila deserve malaman. Kasi ang totoo, hindi lahat gusto kang manalo. Karamihan tahimik lang na umaasang pumalpak ka. Kapag ipinakita mo ang mga plano mo, iniimbitahan mo ang inggit, duda at sabotage. Sasabihin nila, "Bro, sigurado ka ba dyan? O baka naman risky masyado yan?" Pero ang totoong ibig nilang sabihin, manatili ka na lang sa baba para di ako ma-threaten. Pero ang totoong malakas na lalaki, hindi kailangan mag-announce ng galaw niya. Gumagalaw lang siya. Ang leon hindi sinasabi sa gubat na manghuhuli na siya. Nawawala lang siya sa dilim, tapos babalik na may dugo sa mga ngipin. Ganun ka dapat gumalaw, hayaan mong ang resulta mo ang gumawa ng ingay. Kapag tinanong ka kung anong pinagkakaabalahan mo ngayon, sabihin mo lang, malalaman mo rin. Kasi ang mystery ay nagbibigay ng respeto at ang katahimikan nagpapanatili ng momentum. Tandaan mo to, kapag madami kang sinasabi, mas kaunti ang ginagawa mo. Pag mas nagiging tahimik ka, mas nagiging kapansin-pansin ka.
Number two, ang mga kahinaan at insecurities mo. Sinasabi ng society sa'yo, mag-open up ka, maging vulnerable ka, ipakita mo ang insecurities mo. Pero ang totoo niyan, scam yan. Ganun nila tinatanggal ang depensa ng mga lalaki. Kasi kapag ipinakita mo ang kahinaan mo, hindi ka nila nakikitang matapang. Nakikita ka nila bilang isang lalaking madaling gamitin. Sabihin mo sa isang babae na insecure ka sa pera, susubukan niyang testingin kung gaano ka talaga ka-stable. Sabihin mo sa tropa mong insecure ka sa itsura mo. Yan din ang babanatan niya sa'yo pag nag-away kayo. Sabihin mo sa mga tao kung ano ang nakakasira sa'yo. At balang araw, yun mismo ang gagamitin nila laban sa'yo. Ganun gumagana ang mundo. Hindi ka pwedeng maglakad na parang bukas na libro tapos aasahan mong babasahin ka ng lahat ng may kabaitan. Hindi mabait ang mundo, paligsahan ang mabuhay dito. Ang power ng isang lalaki ay nasa mga bagay na hindi niya ipinapakita. Pwede kang maging insecure. Lahat naman tayo may ganun. Pero ayusin mo yan sa tahimik na paraan. Hindi mo kailangan i-post. Hindi mo kailangan ikwento sa kung sino-sino. Harapin mo yan sa dilim, mag-isa. Lahat ng dakilang lalaki may kahinaan din noon. Ang kaibahan lang, hindi nila ipinagsisigawan. Ginawa nila ang sarili nila sa pribado hanggang sa maging unrecognizable na yung dating kahinaan nila. Kasi pag iniisip ng mga tao na bulletproof ka, titigil silang barilin ka. Kaya tigilan mo ang pagsasabi kung saan ka nasasaktan. Simulan mong mag-build ng armor. Huwag kang dumugo sa harapan ng mga taong ngumingiti habang pinapanood kang nasusugatan. Number three, ang tunay mong intensyon. Alam mo kung ano ang pinagkaiba ng mga amateurs sa mga strategist? Ang amateurs, puro pag-aanunsyo. Ang strategist, tahimik lang kung gumalaw. Kasi sa sandaling malaman ng mga tao ang tunay mong intensyon, madali ka na nilang hulaan. At kapag nahulaan ka, wala ka ng kapangyarihan. Kapag alam nila kung ano ang gusto mo, pwede nilang ilihis. Kapag alam nila kung bakit mo ginagawa, pwede nilang tirahin. Kapag alam nila kung ano ang nagmo-motivate sa'yo, pwede ka nilang kontrolin. Kaya ako, hindi ko kailanman ipinapaliwanag ang sarili ko. Kung may gusto ako, hindi ko kailangan ipaliwanag. Kung may galaw ako, hindi ko kailangang bigyang dahilan. Kasi pag pinaliwanag mo pa ang intensyon mo, para ka na ring humihingi ng permiso. At ang lalaking humihingi ng permiso, hindi siya malaya. Pag-aari siya ng iba. Kaya huwag mong hayaang lubos na maintindihan ng kahit sino ang mga plano mo, ang paraan ng pag-iisip mo, o ang mga motibo mo. Kahit mga kakampi mo, hindi nila kailangan ang buong mapa, bahagi lang ng misyon nila. Ang mystery ay isang uri ng leverage, at ang pagkalito ng iba ay isa ring power. At kapag mas kaunti ang nalalaman nila tungkol sa'yo, mas rerespetuhin ka nila o matatakot sila sa'yo. Parehong panalo yon. Hayaan mong manghula sila. Hayaan mong magbulungan sila. Habang abala silang intindihin kung ano ang pakay mo, nakalayo ka na ng sampung hakbang. Ang pagiging predictable ay kamatayan ng kapangyarihan. Hayaan mong manghula sila.
Number four, ang emotional mong lagay. Karamihan sa tao iniisip na ang pagiging emotionally honest ay kapangyarihan. Pero hindi yon power. Exposure yon. Sa tuwing sinasabi mo sa mga tao kung ano talaga ang nararamdaman mo, binibigyan mo sila ng mapa para kontrolin ka. Parang binibigay mo sa kanila ang remote control ng mood mo. Magpakita ka ng lungkot, kakaawaan ka nila. Magpakita ka ng galit, matatakot sila o lalayo. Magpakita ka ng inis, gagamitin nila yon laban sa'yo. Kaya ang mga lalaking may control sa emotion nila, sila ang pinakadelikado kasi walang nakakaalam kung ano talagang nangyayari sa pinakaloob nila. Pwedeng napupuno ka ng galit, o kaya naman wasak o sobrang stressed ka, pero sa labas, kalmado ka at handa kang tingnan. Yung ganong klaseng control, kinatatakutan ng tao. Ang mga babae, nire-respeto yan. Ang mga lalaki ay naiinggit doon. At ang mga kaaway, natatakot talaga. Kasi pag hindi ka nila mabasa, hindi ka nila mamamanipula. Kita mo, normal lang ang emosyon. Pero kapag ipinakita mo yan sa maling tao, kahinaan yon. Kaya kontrolin mo ang mukha mo, boses mo, at reaction mo. Pwede mong maramdaman ang lahat, pero huwag mong ipakita kahit alin. Yan ang naghihiwalay sa bata at sa mga tunay na lalaki. Gamitin mo ang gym para ilabas yung bigat. Gamitin mo ang katahimikan para mag-reset. Gamitin mo ang pag-iisa para intindihin ang sarili mo. Pero pag lumabas ka sa mundo, lumakad ka na parang hindi ka kayang alugin ng kahit ano. Huwag mong ipakita kung kailan ka nasa taas o nasa baba. Ipakita mo lang na lagi kang matatag. Number five, ang mga bagay na nakakapagpagalit sa'yo. May isang bagay na hindi sinasabi ng karamihan. Ang pinakamadaling paraan para kontrolin ang isang lalaki ay galitin siya. Kasi pag nagagalit ka, nagiging padalos-dalos ka. At ang mga padalos-dalos na lalaki, madaling hulaan. At kapag predictable ka, madali kang talunin. Kaya bawat malakas na lalaki, dapat maintindihan to. Susubukan ka talaga ng mga tao. Asarin ka nila, pagtatawanan, ipoprovoke ka. Hindi dahil galit sila sa'yo, kundi dahil gusto lang nilang sukatin kung gaano mo kakontrolado ang sarili mo. Gusto nilang makita kung alipin ka ng emotion mo o master ka nito. At kapag pumutok ka, kapag nagwala ka, pinatunayan mo lang sa kanila na hindi ikaw ang may control. Sila ang may hawak ng mga tali mo, at ikaw ang napasayaw nila. Pero ang tunay na malakas na lalaki, hindi nagbibigay ng ganong kasiyahan. Pwede siyang nagngingit-ngit sa loob, pero sa mukha niya, kalma lang. Titingnan lang niya ang kaaway, ngingitian ng konti, tapos lalakad palayo. At yung katahimikan na yon, yun ang nakakatakot. Kasi ang galit kaya nilang harapin, pero ang kontrol hindi nila kayang labanan. Kaya huwag mong hayaang pindutin ng iba ang emotional trigger mo. Pag inaasahan nilang magwawala ka, manahimik ka. Pag gusto nilang maging magulo ka, ayusin mo lalo. Yan ang tinatawag na psychological dominance. Ang lalaking marunong magkontrol ng galit niya, siya ang may-ari ng taong nagpasimula nito.
Pagdugtungin natin lahat to. Bakit nga ba delikado ibahagi ang limang bagay na yon? Kasi lahat yon nagpapakita ng mga control points mo. Ang mga plano mo, ipinapakita ang direction mo. Ang mga kahinaan mo sa ipinapakita kung saan ka madaling tamaan. Ang mga intention mo, ipinapakita kung ano ang susunod mong galaw. Ang emotion mo, ipinapakita kung gaano ka ka-stable. At ang galit mo, ipinapakita kung saan ka pwedeng hatakin. At habang mas maraming nalalaman ng tao tungkol sa mga yan, mas madali kang kontrolin. Kaya ang mga lalaking misteryoso, sila ang nagdo-dominate. Kasi walang nakakaalam kung ano ang iniisip nila. Walang nakakaalam kung ano ang plano nila. Walang nakakaalam kung paano sila gagalaw o magre-react. Ang mystery ay parang magnet, nakakaakit, nagbibigay ng otoridad, at nagdadala ng respeto. Isipin mo ang mga pinakamakapangyarihang lalaki sa kasaysayan. Hindi sila madaldal, hindi sila nagpapaliwanag, hindi sila naglalabas ng emosyon, hinahayaan lang nilang mag-isip ang mga tao. At pag iniisip ng mga tao kung sino ka talaga, mas lalo ka nilang nirerespeto. Kasi ang curiosity, nagiging fascination, at ang fascination ay nagiging power. Ang katahimikan, hindi yan kahinaan, strategy yan. Sa panahon ngayon, tinuturuan ang mga lalaki na mag-overshare. Ikwento mo raw ang mga plano mo, emosyon mo, problema mo, trauma mo. At anong resulta? Isang henerasyon ng mga lalaking malambot, madaling basahin. Kung gusto mong maging makapangyarihan, gawin mo ang kabaligtaran. Magsalita ng mas kaunti. Makinig ng mas madalas. Huwag maglabas ng kahit ano. Hayaan mong makita nila ang ibabaw mo, pero hindi kailanman ang kailaliman mo. Kasi pag nakontrol mo ang katahimikan mo, nagiging untouchable ka. Mag-iiba ang galaw mo, hindi nila alam kung paano ka lalapitan. Irerespeto ka nila o katatakutan, pero hindi ka nila kailanman makokontrol. At yun ang tunay na panalo. Ang kapangyarihan, hindi tungkol sa pagkontrol ng iba, kundi sa pagkontrol ng sarili. Kapag kaya mong manatiling kalmado habang ang iba ay nagpapanik, tahimik habang ang iba ay nagsisigawan, matyaga habang ang iba ay nagmamadali, panalo ka na. Tandaan mo to, habang mas kaunti ang nalalaman nila, mas malaki ang respeto nila sa'yo. Kapag nakabisado mo ang katahimikan, hindi ka lang tagapagtago ng sikreto, ikaw mismo ang nagiging sikreto.